God.
Bali natin ang mga
Apat.
Ano na?
Kilo.
lagpas kalahating kilo. Yo mga sangkay, magtitibaw kami. Kami ng pangkasili. Di na kami nag-video kagabi. Maraming bahay dito kaya hindi na kami nag-video-video. Kasama ko yung gwapo. Kasi Utol. Ito kami sa Barangay Santa Cruz, Capoocan, Leyte. So let's go. Ay nagparunga.
Coming up. Sila.
No, di dalawa na niletter ko.
Aray, pat, puro patay.
Ano ito mga adat? Lumutaw na. Daw.
Tigo.
Kwanto, ang igod ito. Ami itong kasili din niya kuan.
Ubod na da. Ubod pa dito ton amo ubod.
Kasili ito din eh.
Hmm.
Ubusan. Amo ubusan.
Kakaon ta?
Oo. Kaya ko ito. Ito kasi ili.
One zero. Ay, anay.
Hmm.
Silikal.
Butod.
Buat mo, buat mo.
Trust.
Buat mo.
Ba't na to? Wag.
Uy, ba?
Kaya.
Oh God.
Wow, turungaw. Turungaw, dagko. To, dagko turungaw mo.
Duduwa.
Zero. Tuloy ito tulo.
Tutuloy ito na.
Tulo, tulo, tulo.
Halin ang turungaw min. Bijoy mo pa, bijoy mo pa. Lasikal, lasikal. Sarantupon, sarantupon, rikandikan. Rikandikan, rikandikan.
Matitidas na. Gabi pa dito ng akasan.
Adi, bago-bago lang ni namatay.
Temprano pa ito kumanhid ako.
Rikandikan, sarantupon, rikandikan, sarantupon.
Karada butod na tulo sa
Ugod, ugod. Bahol na di oh.
Aling butod na.
Butod.
Bijoy nga, gunat mga dakop mo, bijoy lang mo. Dali pa rin kay bayan na ito.
One zero.
Kagabi na.
Titigay.
Hindi rin ito mga butod mo kuwan.
Kagabi lang ito.
Hmm.
Nga ni, kagabi ang kulop.
Kagabi to kay di ba tao? Ang kuwan nito.
Ito tanalay ni ko ano, kay madamo masungab. Pwede ato pakita dito pagpalos ito. Pakita pagpalos. Ato mapapalos ito. Tadi magkukuri tadi.
Ano na?
Ipanlarit pa lang doon. Ito lang.
Matigan.
Hindi mo at sa sulod. Ay puta ito naman to.
Yun.
Tawag ito.
What's a man?
Hmm, di san last ko dito. Sige lang sa ano.
Mm-mm. Basta di la zero.
Tigo.
Alright.
Lulutuon tayo, lulutuon mo ito larbiyan ako.
Mm-mm.
Oo. Kasi sinunurong kita ini, kung hindi kami ng mga aswang.
Mga kuwan.
Loh.
Ito, napalos. Tanggalan natin ito lang ito. Ayun, kumain.
Para di sa likod.
Baktasin na ito. Aray ha.
Hulos.
Pwede nga raw ba
Wala. Oh, oh, sarang tukon.
Mantisda.
Salam. Pero nga naman ko ano sunod. Patay na nga ninyo dagat parang. Parang kasi
Pero kung may bola, kusog na naman sa pili nga. Ba.
Nagara. Sabi niya niya kaya na kita paraan. Meron na kita paraan na.
Pag ano, subaw. Ano?
Oo. Hindi na rin mabango. Sulos pa di.
Liwat baba. <laughs>
Bango. Malangsan tubig. Ito, patay din.
Diri kay mulo oh, itong nanangit.
Di, ito kanina, nagduduro lang kaon lagi. Luwat ito. Kilo na sa parang ito. Di na alkansi natin pagpinihan.
God.
Kali na ito ng mga siga na tulgaw dito.
Apat. Apat men, apat.
Dapat ko. Dapat ko klase.
Right.
Okay. Last na taan namin, pangatlo. Sana may huli rin to. Sana pag pinupto yan. Sugod mga kapatid! Tayo na't magsama-sama.
Ligid.
Bilisan mo, men! Natuligid, alarm butangan mo.
Magalit niya.
Baa, at tugod ilarom one zero. Oh, kasili isa. Wala gyap ka zero.
Bagong salta manggod. Mhm. Mhm.
Mangot mag.
Kagamay.
Baga nagwa, baga tigon ulo.
Wati! Wati! Wati!
What? Ano ito man?
Nagabi pa ito.
Ano ito? Ano ito? Ito.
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 Wati! Bay, wati, bay!
Aga, gipaak ako!
Wati! Ano?
Nag-school ba naman?
May dako.
Kaptan ko na kayo, siguro.
Dana klat dana.
May ini din dako. Basta may guti ay may dako ito.
Ha, na.
Mga ito, pabulanon.
Pagbira kayo, bakit bubutong hiya dito?
Ito pa rin, hindi.
Ah, wati na, wati.
Ano, okay na?
Wati na.
Parang una, Alvin? Ano ba? Kaya natin pinangalbatan kaya wala pagpasibad. Paregot niya na lahat kung wala marurusdak, minahatak. Pero salamat niya po. Kada pagod bulan niya na da. Magahon.
Ganda yung ano natin.
Tagal namin naglalagay dito, ngayon lang kami nakahuli. Wala pa nung unang uwi ko. Kahit paano, swerte tayo, mga siguro, iwan ko umabot ng dalawang kilo. Yung dalag saka yung ano, pauwi na kami, pauwi na kami.
Ala, eh.
Nga sir. <laughs> Pauwi na kami, medyo masarap, maganda yung pananghalian natin mamaya. Hindi na bibili ng ulam. Patingin na nga, breed ako. Breed ako. Ayan o. Ayos na yung huli natin. Siguro kagabi pa ito kasi lumakas ang ulan kagabi.
Tara na, naantok pa ako. Nang makatulog pa tayo.
Awon ko na kasi sila mo no.
Ay.
Turungaw ito. six hundred grams.
Dakilo.
Lagpas kalahating kilo.
Nitnit. Oh, Jin Jin.
Ambot.
Kakaw sa da, sa'yo pa man.